Ang lamig ng kamay ninyo, ma'am. Okay lang po ba kayo?
Sorry po. Masama ho kasi yung pakiramdam ko eh. Pasensya na po.
Nice to finally meet you. Kayo na pala ang bagong Missus Santos. Mabuti naman eh, naka-move on din si Mister Santos sa pagkamatay ng asawa niya.
Ano bang kailangan ninyo, sir? Wala ho kasi yung asawa ko eh. Mas mabuti po siguro bumalik na lang po kayo ng ibang araw.
Okay lang po kung wala po si Mister Santos. Kayo po talaga ang sadya ko.
Sir, ano ba talagang kailangan ninyo?
Konting interview lang po. Taga saan ho kayo?
Taga dito ho. Obvious naman po.
Palabiro din pala kayo, ma'am, ano? Pero alam niyo naman kung anong ibig kong sabihin. Saan po kayo nakatira noon? Saan po kayo galing?
Bakit nga ho? Siguro naman ho, may karapatan ako malaman kung para saan po to. Baka po mamaya kung saan niyo po dalhin yung impormasyon ko.
Hinahanap ko pa rin po kasi yung killer ni Missus Joy Santos. Matagal na kasing nagtatago si Carolina Astor. Siguro eh, pamilyar po kayo sa kasong ito dahil asawa niyo si Mister Santos. Alam niyo po bang medyo... Mm, sorry, hindi pala medyo. Kamukha mo yung suspect. Di ba kakatuwa na yung taong pumatay sa dating asawa ni Mister Santos, eh, kamukha ng asawa niya ngayon.
Patong-patong na yung kasalanan ko sa Diyos. Sa asawa ko. Kay Amber. Sa sarili kong anak. Sa lahat ng tao na naniniwala na ako si Lorena Herrera. Pero wala ako choice. Ano magagawa ko? Sisirain ko ba yung buhay na meron ako ngayon? Kakayanin ko ba na malaman ni Wilfred ang sikreto ko? Ano ba gusto mong gawin ko? Gusto mo ba sumuko na lang ako sa mga pulis? Gusto mo ba aminin ko na sa kanila lahat ng mga kasalanan ko? Para lang matakasan ko na yung pagiging akusada ko.